Alam mo ba na may isang halamang tinatawag na alingatong na kapag nadikitan ka ng dahon nito, para kang sinampal ng kuryente? Oo, yung tipong kahit wala kang kaaway, para kang ginantihan. Pero teka lang, bago mo ito husgahan, baka ito rin ang sagot sa ilang iniinda mong sakit sa katawan. Ako si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. At sa video na ito, pag-uusapan natin ang lahat ng dapat mong malaman tungkol sa halamang ito. Ano ba ang alingatong? Para saan ito? Ligtas ba itong gamitin? At may ebidensya nga ba talaga sa mga benepisyo nito? Kung ang alingatong ay kilala rin sa ibang pangalan gaya ng lipang aso o lipa sa ibang probinsya, na mas kilala rin sa English bilang stinging nettle. Sa Pilipinas, may mga local na varieties na tinatawag ding lapnis, lipa-lipa, at minsan kinukonsiderang kabilang sa genus ng Dendrocnide, depende sa klasifikasyon ng botanist. Isa itong uri ng damong ligaw na madalas tumutubo sa mga tabing daan, bakanteng lote, o gilid ng mga bukid. Mapapansin mo ito sa mga dahong may tila maliliit na balahibong puti na parang harmless sa unang tingin. Pero huwag kang papalinlang dahil kapag hinawakan mo ito ng walang proteksyon, tiyak na mararamdaman mo ang hapdi, kati, at para kang kinokuryente. Ang dahilan nito ay dahil sa mga maliliit na buhok o yung tinatawag na trichomes sa dahon at sa tangkay nito, na naglalabas ng kemikal tulad ng histamine, acetylcholine at formic acid, mga compounds na responsable sa allergic reaction at irritation sa balat. Pero kahit pa ganito ito kasungit sa unang pakikitungo, maraming traditional healers ang naniniwala na ang alingatong ay may taglay na galing sa pagpapagaling, lalo na sa pananakit ng katawan, rayuma, at kahit sa problema sa ihi. At sa maraming bahagi ng Pilipinas at maging sa ibang bansa, matagal nang ginagamit ang alingatong bilang halamang gamot sa mga karaniwang karamdaman. Ayon sa mga albularyo at mga matatanda sa probinsya, isa ito sa mga pinakapatok na lunas para sa rayuma at pananakit ng kasukasuan.
Kadalasan, pinapainitan ang dahon at saka ipinapahid o ipinapatong sa apektadong bahagi ng katawan. May mga gumagamit din ng pinakuluang tubig ng dahon nito bilang pampaligo o panghugas para sa mga masakit na kalamnan. Bukod sa pananakit ng katawan, sinasabi rin na nakakatulong ito sa pagpapalakas ng ihi o sa mga taong hirap umihi. Kaya tinatawag din itong natural diuretic. May ilan ding gumagamit ng tsaa mula sa tuyong dahon ng alingatong bilang pang-detox o panglinis sa katawan, lalo na kapag nakakaramdam ng panlalambot o paninikip ng pakiramdam. Sa ilang katutubong paniniwala, ginagamit din ang alingatong sa mga ritual ng panghihilom at minsan sa pampaswerte at proteksyon laban sa masasamang espiritu. May mga matatanda sa mga kabundukan na naniniwala na ang hapdi na dala ng alingatong ay nagsisilbing pang-alis ng malas sa katawan, parang paraan ng cleansing o purging. Kaya't makikita mo, kahit na masakit ito sa una, itinuturing pa rin itong halamang may bisa at bisa rin sa paniniwala. At ngayon, unti-unti na rin itong pinag-aaralan ng modernong medisina. Yan. Sa mga isinagawang pag-aaral, natuklasan na ang stinging nettle ay mayaman sa bioactive compounds, gaya ng flavonoids, phenolic acids, tannins, vitamin A, C, K at ilang essential minerals tulad ng calcium at magnesium. Isa sa mga pinakatampok na pharmacologic property nito ay ang anti-inflammatory effect. Ayon sa ilang clinical trial sa Europe, ang extract mula sa alingatong ay maaaring makatulong sa pagbawas ng inflammation o pamamaga. Kaya't tinuturing itong potential herbal remedy para sa osteoarthritis at iba pang kondisyon na may kasamang pananakit ng kasukasuan. May ebidensya rin na ang nettle leaf extract ay maaaring magkaroon ng diuretic effect na tumutulong sa pagpapalabas ng sobrang tubig at asin sa katawan na pwedeng makatulong sa mga taong merong mild hypertension at edema. Bagamat hindi pa ito sapat na pamalit sa standard na gamot.
Hindi lang yan, may mga laboratory studies na rin na nagpapakita ng posibleng antioxidant, antimicrobial at anti-diabetic properties ng halamang ito. Sa ilang animal studies, ang alingatong extract ay nakitang may epekto sa pagpapababa ng blood sugar levels. Bagamat kailangan pa rin ng mas maraming clinical trials sa tao bago ito maikonsidera bilang alternatibong gamot sa diabetes. Bagamat promising ang mga findings, hindi pa ito sapat para irekomenda ang alingatong bilang full replacement sa modernong gamot. Pero ang malinaw dito, may potensyal talaga itong halaman. At hindi lang ito base sa kwento-kwento, kundi pati na rin sa scientific data. Kung balak mong subukan ang alingatong bilang halamang gamot, mahalagang tandaan na may tamang paraan ng paghahanda nito para maiwasan ang hapdi at iritasyon na dulot ng natural nitong mga compounds. Una, kung gagamitin mo ang dahon nito bilang tsaa o decoction, siguraduhin magsuot ng gloves sa pag-aani ng sariwang dahon. Banlawan muna ito ng malinis na tubig at saka pakuluan ang isang tasang tinadtad na dahon sa dalawa hanggang tatlong tasang tubig sa loob ng sampu hanggang labing limang minuto. Pwede itong inumin pagkatapos salain isang beses sa isang araw, lalo na kung ang layunin ay pang-detox at pampalakas ng katawan. Kung ang layunin mo naman ay pampahid sa masakit na bahagi ng katawan, maaari mong pakuluan ang dahon at saka balutin ito sa malinis na tela at gamitin bilang hot compress. Mainam ito para sa pananakit ng likod, tuhod, at iba pang bahagi ng katawan na may rayuma at kirot. Huwag itong direktang ipatong sa balat, lalo na kung hindi pa ito naluluto, dahil posibleng magsanhi ito ng skin irritation. Ngayon, hindi lang dahon ang bahagi ng halamang ito ang ginagamit, pati ang ugat ng alingatong ay may gamit din. Ayon sa ilang pag-aaral, ang pinatuyong ugat ay ginagamit sa ibang bansa bilang supportive herbal remedy para sa benign prostatic hyperplasia o B P H, isang kondisyon ng prostate na karaniwan sa mga kalalakihan. Pinaniniwalaan din na may anti-inflammatory at hormonal effects ito. Kadalasan ginagamit ito sa anyo ng capsule, tincture at pinakuluang decoction. Para sa tsaa, ang dalawa hanggang tatlong grams na tinuyong ugat ay pinakukuluan sa isang tasang tubig at iniinom kapag malamig na.
Importante ring tandaan, ang bawat katawan ay iba-iba ang reaksyon. Kaya kung may allergy ka, sensitibong balat, at may maintenance medication ka na, magtanong muna sa doktor at pharmacist bago ito gamitin. Kahit natural ang alingatong, hindi ibig sabihin ay ligtas ito para sa lahat. Tulad ng ibang halamang gamot, may mga taong pwedeng magkaroon ng kakaibang reaksyon dito, lalo na kung may existing na condition at umiinom ng ibang gamot. Isa sa mga pinakaunang dapat tandaan ay ang posibilidad ng iritasyon sa balat dahil sa maliliit na buhok ng dahon at tangkay nito na naglalabas ng kemikal gaya ng histamine, formic acid, at maaaring makaranas ng pangangati, pamumula, at kahit pamamaga kapag nadikitan ng hilaw na bahagi ng halaman. Kaya mahalagang magsuot muna ng gloves kung hahawakan ang sariwang dahon at tangkay nito, lalo na sa unang pagkakataon. Sa mga umiinom naman ng alingatong bilang tsaa at herbal decoction, may ilang tao na nagsasabing nakaranas sila ng konting panlalambot at pagkahilo at kakaibang pakiramdam matapos uminom nito, lalo na kung medyo naparami ang nainom. May mga ulat din na posibleng maapektuhan ang blood pressure dahil sa diuretic effect ng halaman at may mga ilang pagkakataon pa na pwedeng makaapekto rin ito sa bisa ng ibang gamot. Lalo na kung umiinom ka ng gamot para sa high blood, diabetes, blood thinners, at yung mga pain relievers gaya ng N S A I Ds o non-steroidal anti-inflammatory drugs. Dahil dito, mahalagang kumonsulta muna sa inyong doktor at pharmacist bago gamitin ang halamang ito, lalo na kung may iniinom kang maintenance medication. Hindi rin ito inirerekomenda sa mga buntis at mga nagpapasusong ina dahil hindi sapat ang mga pag-aaral pa para masabing ligtas ito sa ganitong kondisyon. At kung may sakit ka sa bato, atay, puso, mas lalong hindi ito dapat subukan ng walang gabay ng mga eksperto. Ang mahalaga, tandaan natin na ang halamang gamot gaya ng alingatong ay maaaring makatulong pero dapat gamitin ito ng may sapat na kaalaman at pag-iingat. Hindi ito pamalit sa gamot na nireseta ng doktor, kundi maaaring isama bilang suporta, basta't ito ay aprobado ng isang health professional.
Sa huli, ang responsableng paggamit pa rin ang susi sa ligtas at epektibong alternatibong lunas. At dyan po tayo nagtatapos sa ating talakayan tungkol sa alingatong, isang simpleng halamang ligaw na may masalimuot na katangian, mapanakit man sa unang haplos, pero puno ng potensyal na benepisyo kung gagamitin ng tama at may sapat na kaalaman. Naway nakatulong po sa inyo ang mga impormasyong ibinahagi ko upang mas maging mapanuri ka sa paggamit ng mga halamang gamot. Kung sa tingin mo ay may natutunan ka mula sa video na ito, inaanyayahan kitang i-like at i-share ito upang mas marami pa ang makinabang sa aking topic. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang content na makakatulong sa iyong kalusugan. Ako po si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse, at laging nagpapaalala, ang tamang impormasyon ay unang hakbang tungo sa mas malusog na pamumuhay.